Ang dialogo sa issue ng South China Sea. Ayon sa NSC, dapat na maging responsable at mapagkakatiwalaang miyembro ng international community ang China at hindi mapipigil ang Pilipinas na igiit ang mga karapatan nito na nakaangkla sa mga kasunduang kinikilala sa buong mundo tulad ng UNCLOS. Kinundena rin ng mga mambabatas ng Pilipinas ang patuloy na pambubuli ng China sa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Ayon kay Senate President Migz Zubiri, inilagay ng China sa peligro ang buhay ng mga Pilipinong magbibigay at tatanggap sana ng mga supply na dadalhin sa Bajo de Masinloc at sa Ayungin Shoal. Ayon naman kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, gaano man karaming armas at malalaking barko ang iharang ng China, hindi magbabago ang katotohanang ang pinaglalabanang teritoryo ay sa Pilipino. Para naman kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, hindi katanggap-tanggap at wala sa katwiran ang paggamit ng water cannon at mga long-range acoustic device ng China upang masira at magambala ang mga sasakyang pandagat at manlalayag ng Pilipinas. Tinuligsa rin ng iba-ibang bansa ang ginawa ng China. Nakiayon ang mga bansa sa Europa tulad ng Finland, Netherlands, Germany at France sa pahayag ng European Union Ambassador to the Philippines, Luc Veron, na hindi dapat pinagwawalang bahala ng China ang UNCLOS at ang 2016 Arbitral Award dahil hindi water cannon kung hindi ang batas at mga legal na mekanismo ang dapat mamayani sa pagresolba sa mga alitan sa South China Sea. Dumepensa rin sa Pilipinas si US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na labag sa international law at nagdudulot ng peligro sa buhay at kabuhayan ang asal ng China. Nababahala rin ang South Korea, Japan, Australia, United Kingdom at New Zealand sa mga pinakabagong insidente sa West Philippine Sea. Patuloy nilang susuportahan ang rules-based order at kalayaang maglayag sa naturang karagatan. Wala pang inilalabas na pahayag ang Malacañang at Department of Foreign Affairs ukol sa mga bagong panggigipit ng China sa mga Pilipinong naglalayag sa dagat na sakop ng Pilipinas. Katrina Domingo, ABS-CBN News.